Naaresto ng mga operatiba ng Cavite Provincial Intelligence Unit ang isa sa suspect na sangkot sa pagpapatakbo ng kitchen type laboratory ng tobats sa Tanza, Cavite noong Martes. Sa ulat na isinumite ng Cavite Police Provincial Office sa Police Regional Office four A, naaresto sa follow-up operation sa Barangay one thirty Pasay City ang suspect na si alias Ibon, trenta y uno anyos, tubong Mindoro at kasalukuyang residente ng Barangay one thirty Pasay City. Ayon kay Pro four A spokesperson Lieutenant Colonel Chit Gawiran, nahuli ang suspect sa pamamagitan ng C C T V backtracking habang nagpapatuloy naman ang mga sinasagawang follow-up operation ng pulisya sa posibleng pagdakip sa iba pa. Matatandaang nadiskubre ang nasabing laboratorio nitong Martes ng umaga matapos itong sumabog at respondihan ng mga bumbero at lumambad ang mga sangkap ng mga materyales sa paggawa ng iligal na gamot. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.